Sa ibang balita naman, ibinunyag ni Vice President Sara Duterte ang mga katiwaliang pinagagawa ni dating Education Undersecretary Gloria Jumamil Mercado na naging dahilan para sibakin ito sa pwesto. Kasabay niya ay isa-isa ring sinagot ng pangalawang Pangulo ang mga aligasyon ni Mercado sa pagdinig sa Kamara laban sa kanya. Narito ang balita ni Jason Rubrico.
Sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability kaugnay sa budget utilization ng Department of Education, humarap ang dating Education Undersecretary na si Gloria Jumamil Mercado na italaga bilang head ng Human Resources sa Mercado noong August twenty twenty-two at nabigyan ng concurrent position bilang head ng Procurement Department noong February twenty twenty-three. Sabi ni Mercado, tumanggap daw siya ng limang sobre na naglalaman ng tig fifty thousand pesos noong twenty twenty-three na aniya ay nagmula daw kay Vice President Duterte noong kalihim pa ito ng DepEd. Pero ang akusasyon ni Mercado, sinagot ni V P Sara.
Dapat siguro kung mag-akusa, mag-akusa siya ng ganyan, dapat may papel siya. Tulad ng ako, pag inaakusahan ako, pag sumasagot ako, binibigay ko yung papel.
Ayon kay V P Sara, isang disgruntled employee o kawani na dismayado at puno ng reklamo lamang si Mercado na kalaunay sinibak sa pwesto. Taliwas yan sa sinabi ni Mercado sa pagdinig ng komite sa Kamara na pinag-resign siya ng Chief of Staff ng Bise na si Undersecretary Zuleika Lopez.
She was let go because of loss of trust and confidence sa Office of the Secretary.
Ayon kay V P Sara, nakastrike two sa kanya si Mercado dahil sa mga katiwaliang kinasasangkutan nito. Una na rito ang pag-solicit ni Mercado ng sixteen million pesos sa isang kumpanya.
So how do you receive those amounts survey?
Ang uh, una niyang ginawa, nag-solicit siya ng sixteen million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization from the Department of Education.
Bilang pruweba, inilabas ng O V P ang solicitation letter ni Mercado kung saan naka-attach pa ang pagkakagastusan ng hinihingi nitong sixteen million pesos. Isang guro naman sa Cebu ang nagsumbong kay V P Sara na may isang teacher item ang wala sa kahit saan mang paaralan sa lalawigan. Napag-alaman ng bise na kinuha pala ito ni Mercado at ginawa niyang kanyang executive assistant.
My work with another.
Nung bumalik ako sa central office, tinanong ko, totoo ba na meron tayong teacher item galing sa Region seven na nandito sa atin? Totoo daw, nasa H R. H R pa mismo ang gumawa ng parang injustice sa teachers namin sa field. So on that second point, hindi ko na pinalampas.
Pagkatapos na masibak sa pwesto sa DepEd, lumipat sa Senado si Mercado. Doon sinimulan niya ng siraan ang ilang opisyal ng DepEd. Para sa pangalawang pangulo, hindi lang matanggap ni Mercado na kagagawan din mismo nito ang lahat, kaya tinanggal siya sa Department of Education. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M N I News.